Nakikita na nga po natin ang ugali ni Jane. Yan, Jane. Iiyak na yun. Jane. And I give up the world to see me.
Bago lang si Kuya Ford.
I just want you to know who I am. Everything's Para si Raisa talaga yan, eh.
Oh?
Oo, yung damit.
Character niya po yun.
Sino pa bang parang... Ito, parang si Fifth. And siguro yung kay Ate Vim, yun.
Yung?
Kay Ate Vim at kay Daniel, parang sila. You know?
Effort ko.
You know? <laughs> Kilig ako. <laughs> Yun, wala na reaction. <laughs> Nice, Jay. Nice. Keep it up.
Yes, mo lang yun.
Keep it up.
Cute ng kulay. Ito parang sa Ate Grace. What?
Alam mo na.
Sa pop. Gusto mo rin?
Bundol. Yung magkakaroon ako ng ano, ng amnesia, alam mo yun.
No?
Amnesia.
Ah?
Amnesia.
Ano?
Yung makakalimutan mo na. <laughs> Pagkagaling sa
Parang di naman ikaw yun. Uy, pero pare sa jacket mo. Uy, tabo. Uy.
Ang weird ng panaginip ko.
Abot si feet.
Ang weird ng panaginip ko.
Ang sama nito.
Sino pwedeng kausap?
Blame. Ah, ganun.
Hindi ka makakausap eh. Pag may ginagawa ka na.
Hindi ah. Kaya mo weird ng panaginip. Bakit?
Ang weird din ng tayo mo.
Bakit? Hmm? Nasa taong tumitingin yan kung weird o hindi.
Ah. Huli. Nagagets na kita.
Push mo yan.
Promise. Konti na lang. Nakukuha ko na yung tamang timpla ng
Nang?
kung sino ka.
Wow! Kailan
<laughs> Ito, kwento ko sa'yo kung panaginip ko.
Ano?
Ang weird, grabe, sobra.
Dahil? Ano?
Ano daw? Iyan na. <laughs> Pinagtripan yung camera. Dahil panaginip ko, ano, ganito. Yung, ano daw, yun, lagi ko daw kayo nakikita na ganyan, ni ganyan, ni ganyan, dalawa.
Mm.
Yan ang dalawa.
Mm.
Nakita ko daw kayo na, may kulitan, ganyan, ganyan. Tapos hanggang sa hindi na daw ito pinansin.